Hello guys! Gumagawa ako ng tulos. Ito ay para kay Sky. Di ba dati si Sky nandun? Tapos naman, ito, ginawa ito para sa mga bulik. Pero hindi pa sila binabalik dito. Nandun pa sila sa flying pen. Ngayon, ang magiging residente dito is si Sky. Kasi guys, tapos na yung kanyang hardening period. Ngayon, ang mangyayari, dito na siya. Tapos, good news guys, na merong naging itlog. Yung hardening program ni Sky, nagkaroon sila ng itlog ni Malagandang. Ngayon, lumulukob na. So ngayon, kukunin ko na si Sky para hindi maistorbo yung paglulukob ni Malagandang. So, ito na ang magiging teritoryo niya. Huwag kayong mag-aalala guys, hindi yun sila magkakaabot. Ito, pupukpukin ko lang hanggang sa lumubog para walang sagabal, di ba? So, ito yun. At saka, huwag kayong mag-alala kung nakikita nyo walang puno dito sa malapit sa TP, okay lang. Kasi dito, makakapunta siya dito, makakasilong, may silong mula sa bahay, may silong mula sa mga puno. So, okay yung spot niya dito. It's safe. Safe sa araw. Kayabang na. Mayabang siya, hindi niya alam, kukunin ko na siya dyan. Tapos yung kanyang maliligayang araw. Guys, kukunin ko na si Sky para hindi maabala si Malagandang. Ay, si Malagandang seryoso sa kanyang pugad. So, silipin natin si Malagandang mamaya, pero kailangan ko na munang kuhanin si Sky, okay? Ito na si Sky. Dito na ako sa loob. Ito si Malagandang. Magbubrood yan siya. Ayan o. Hehehe. Sorry, hindi kita istorbohin, hindi kita istorbohin. Pinapakita ko lang sa inyo, sa mga manunood na seryoso siya. Seryoso ka sa iyong pag lulukob dyan. At nga pala, bago ko makalimutan, magpapaalam na si Sky, kukunin ko na siya, okay? Itutulos ko siya dun sa malayo. Ikaw naman, let's go na. Magpapaalam ka na, okay? Paalam ka na kasi aalis ka na. So, let's go. Dalhin ko siya sa kabila. Lalagay ko siya dun sa tulusan. Siyempre, bago ang lahat, lilinisin ko na muna siya. So, lilinisin ko kanyang paa. Tingnan nyo naman, ang dumi-dumi. Tapos, hihilamusan ko siya. Para presko siya pag ilipat ko doon sa kanyang tulos. Kadumi na. Dapat kepa.
Ayan guys, napaka-presko na ng pakiramdam ni Sky niyan. Ngayon, na-brush ko na yung kanyang paa, malinis na. Napansin ko na mayroon siyang sugat. Ayan guys, oh. Lalagyan ko siya ng ano ngayon, tsinelas. Pero bago ko siya pagpatsinelasin, paingay mo. Lalagyan ko na muna siya ng red coat niyan. Ito, lalagyan ko siya ng red coat dito sa kanyang paa. Tapos, lalagyan ko na siya ng kanyang tsinelas. At kung paano gawin yung tsinelas, hanapin niyo yung channel ni Barangay Donna kasi galing sa kanyang tsinelas na yon, paano gumawa para maagapan yung mga ganitong cases na parang papunta ng tibak na yan, ganyan. So, let's papogi muna si Sky. Let's go! Ayan guys, tuyo na yung kanyang paa. So, siguradong tuyo na yan. Ayan. Ayan guys. Oh. Ngayon, lalagyan ko na siya ng Scarlet Oil. Oil to, kaya kailangan tuyo yung paa para hindi mag-slide yung oil na ina-apply natin para hindi naman din sayang. Ito yung itsura niyan. Ganyan siya. Parang siyang raspberry. Umpisa ka sa tuhod, pababa. Pa ganun na lang tayo. Ooh. Ayan na. Eto na guys, ayan. Yung kanyang sugat, ayan. Siguradong nalagyan na talaga yan. Ayan pa, oh. Ayan siya guys, oh. Ayan ang itsura niya ng mayroong red coat na nakalagay. Tapos para, ano na to, para maagapan yung kanyang sugat at hindi definitely maging tibak talaga. So, ayan na siya guys. Oh. Meron na siyang red coat. Siniguradong nalagyan yung kanyang sugat. At saka, hindi to ilalagay agad sa tulos, kundi paparelax na muna natin siya dito. Tapos, maya-maya, lilipat na natin siya doon. Relax ka muna dyan. Talaga siguradong tuyo yung iyong paa na paglalagyan ng oil kasi para hindi naman mag-drip lang, hindi masayang yung gamot na nilalagay mo. Disinfectant na yan. Tapos, ano na rin niya, nagpapaalis siya ng lamok, hindi sila dadapuan ng lamok. So, goods yan para hindi sila makagat ng lamok, maiwasan din yung sakit na dala ng lamok. Nilagyan ko na rin yung kanyang palungi. Dito ka, dito ka. Lipat, lipat, lipat. Ay, po. Yan. Guys, nakita nyo, di ba, nagpupo siya doon. Nagpupo talaga yung may ano siya. Imagine nyo guys, ha, kung yung sugat niya, naapakan niya yon, doon mag-i-start yung infection, doon mag-i-start yung tibak. So, yun ang pre-prevent natin, kaya lalagyan natin siya ng tsinelas. Okay?
Dumating na yung aking order. Tada! Eto na siya. Ito yung pinaka-tsinelas ni Sky. Ito ay ginawa ni Barangay Donna para kay Sky. So kung paano gawin to at kung paano isuot sa manok is puntahan niyo yung kanyang channel kasi nandun yung video na to. Okay guys? It's time. Ikaw ay magchichinelas. Sky! Sky's the limit. Sky's the limit. Oh, lalagyan ka na lang ng tsinelas na. Hindi ka na mag-ano. Hindi ka na mamumroblema sa iyong sugat. Di yan masakit, di yan mahapde. Okay guys, ito na yung tsinelas or sandals ni Sky. Ayan, kung makikita nyo. Itong tsinelas na to, personalized siya. Hindi pwedeng gumawa ka ng 10 para may ready ka na, hindi ganun. Kasi, ang mangyayari, iba-iba yung taba, iba-iba yung shape dito sa kung malapad yung kanyang palad o kung ano man. So, hindi siya pwedeng gumawa ka na ng antimano isang sukat. So, gagawa ka siguro ng pinaka-model mo ng isang ganon, tapos naman, sa mga butas mag-a-adjust ka. Katulad nung kay Sky, personalized sa kanya. So, hindi siya masikip, <laughs> hindi siya masikip. Tapos, hindi rin siya yung maluwag na maluwag. Yung sakto lang ito, gumagalaw-galaw pa. Kasi para ma-prevent yung baka maigting siya, tapos baka mamaga yung paa or masugat or magka-damage yung kanyang kaliskis, yun ang iniiwasan natin. Ano naman yung okay na yung kanyang sugat dito, tapos nagkasugat dito. So parang walang silbi yung ginamit natin tsinelas. So dapat talaga mag-adjust at saka i-observe nyo from time to time kumusta yung kanyang paa. Kung mayroon man kailangan i-adjust o kung ano man. So tingnan natin siya dito sa loob ng scratch. Kasi mamaya, pag okay na siya, na-adjusted na siya dito, ililipat naman natin siya doon sa kanyang tulos. Magandang model si Sky sa mga ganyan kasi hindi siya nagreklamo, hindi siya nag-aalagwa. Siya din yung ano, siya din yung nagkaroon ng cast. Marami na itong pinagdaanan tong batang to. O di ba guys, ang ganda. Ngayon, sinasabi ko sa inyo, di ba, yung sugat kasi, yung tibak is infection doon sa sugat. So ngayon, kung mayroon na siyang tsinelas, parang tayo, o di ba, pag may sugat tayo, maaapakan natin yung dumi, ayun, magkaka-infection. So parang si Sky, yung dumi, yung kanyang ipot, yung kanyang dumi sa paligid, is kung maapakan man niya, may sandals na siya, safe siya, hindi siya mai-infect. So, safe yung kanyang pagpapagaling ng kanyang sugat.
So, pupunta na tayo sa, ay, ayun oh, katulad niyan, oh. Kung naapakan niya yan, oh, di ba? On cue ka naman, Sky, ah. So, ngayon, dadalhin na natin siya sa ano, dadalhin na natin siya dun sa kabila. Tara na. Tara na, tara na, huwag na apakan yan. Tara na. Nandito na ako sa may tulusan ni Sky. Lalagyan ko na siya. Ngayon, maganda dito siya ilagay kasi hindi mataas yung hapunan. So, mababa lang. Hindi maa-agitate yung kanyang sugat, which is good para hindi na lumala yung kanyang sugat. Diba? Diba? Oo. Saglit lang, saglit lang, Sky. Saglit lang. Wala, sige, oh. Familiar ka dito sa lugar na to. Kasi galing ka dito. So, guys, yan, tinutuka-tuka niya yung kanyang tali, ayaw niya. Pero yun guys, ang nangyari ngayon kay Sky, kinuha na natin doon kay Malagandang. Pahinga siya dito. At habang nagpapahinga at the same time, i-heal na natin yung kanyang sugat dito sa kanyang talampakan para sa susunod na magbi-breed talaga eh, tapos na siya sa hardening, di ba? So sa susunod na pagsabak niya eh, totally healed na siya. So, guys, yun ang aking Sky at ako si Aling Mimay. Bye-bye!